Ayan, may in-order na naman tayo sa Lazada. Walang iba kundi ang kitchenware rack storage. Siyempre, para hindi magulo yung ating kusina at naka-organize ang ating mga kawali, kaserola at kaldero. Ngayon, dumating na ang aking package, kaya bubuksan natin. Tingnan natin kung kumpleto at maayos nga ba yung nasa box. Ayan. Siyempre, unahin ko muna itong malaki. Yan. Ayan ang storage box. Hindi pala box. Isa siyang rack. Sige, buksan natin. Tignan natin kung ano ang nilalaman ng box. Tada! Tingnan natin makikita. Tapos, i-assemble natin yan mamaya. Siyempre, ako lang mag-isa, kaya kailangan sundan natin yung guide. Ayan na. Ayan siya. Yan. So, meron nga isang mahabang frame. Tapos, yung isa para support dun sa baba. At saka yung tatlong shelves. Ayan. Ganun pala yun. Yan yung para sa ilalim. Mamaya natin yung gagalawin. Ayan. Apat pala siya. Oo, apat nga pala. Kasi ang in-order ko, 5 layer. Ayan. So, kumpleto naman siya. 1, 2, 3, 4, 5. Kasama yung support nun sa ilalim. Tapos, meron siyang kasamang dalawang screw. Tapos, yung dalawang, hindi ko alam tawag dun sa itim na yun, pero dun pinasok yung screw. Eto na tayo. Ayan na, mag-set up na tayo. Dahil kanina, nakikat ko na yung video. Naipasok ko na nga yung screw dun sa kabila. Dito man tayo sa isa, sa ilalim. Siyempre, unahin natin tong parang pa-L, no? Yung sa ilalim para magkasya. Hindi para magkasya, para makatayo ba? Ayan. Yan, gamit nga dyan yung allen. So, kinakabit ko na yung pangalawang screw. Ikot-ikutin mo lang siya hanggang ma-shoot siya dun sa kabilang. May butas kasi yan. Yung sa ilalim. Sige lang. Kailangan mahigpit na mahigpit para hindi matumba yung rack. Kasi syempre, di ba, mabigat minsan yung kawali, yung kaserola. Depende nila kung maliit yung mga nabili nyo.
Ito, yung spacing niya. Maliliit lang yung spacing eh. Pero try natin mamaya. Sige lang. Higpitin pa. Double check. Kailangan mahigpit. Okay. Nakakatayo na kaya? Check muna natin sa manual. Ang step 1 ay okay. Doon na tayo ngayon sa step 2. So, ang step 2 ay ididikit. Meron siyang apat na bilog. Yan, nakikita niyo, tinatanggal ko ng sticker. So, ayun na nga. Tinanggal ko na yung isa sa bawat kanto. Lalagyan natin siya. Para hindi din magasgas ba or magalaw. Para siyang ano, alam niyo pag may ano, may tawag din eh, yung sa mga upuan, para hindi magalaw o magasgas yung tiles, ganun. Para, basta support siya. Ganyan. Didikit mo lang naman. At dahil nga maiksi yung kuko ko, sige, ayan, kaya mo yan. Hirap na hirap ako sa pagtanggal dyan. Paano? Kakaputol ko lang kasi ng kuko ko. Sige, kaya mo yan. Matatanggal din yan. Ayan. Maniwala ka. Matatanggal mo din yan. Tiwala lang. Huwag kang mawalan ng pag-asa. Ayan na nga. Finally, natanggal mo rin yung pangatlo. Ayan, kabit natin doon. Yan. Meron pa isa. The last one. Oh ha, kala mo na wala na. Wala magtatago niyan. Ikaw lang nag-iisa dyan. Yan. Oh, mas mabilis natanggal yung lasa. Ayan, nakabit na natin yung apat na parang stickers, yung pang ano niya, support niya dun sa ilalim para hindi siya gumalaw. Yan, higpitan ulit. Oh, ha? <laughs> Next. Ayan na, ikakabit na natin yung shelves. Oops. Tama ba itong ginagawa ko? Parang hindi. Tama naman sa manual. Pero ba't ganun? Masikip. Ayan, sakto siya. Op, op. Matigas, matigas. Parang di tama. Mali ata yan. Sige. Try natin yung kabilang side kung kakayanin. Parang hindi din. Parang may mali. Sige, double check. Basahin natin ang manual. Ayan, sabi nga sa manual, dapat daw yung parang kalawit niya ay nakaturo pataas. Tapos, isushoot mo din siya sa may butas. Diba yung bakal na yan? Yung mahabang yan, nakatay may butas siya. Sige, pasok mo. Yan. Ayun.
Masikip lang pala talaga siya nung una. Nakakatakot lang talaga kasi baka nga mabali o masugatan tayo. So, moving forward, eto na tayo sa pangalawang shelves. Wala lang, tinry ko lang sa taas. Ayan. Nasa pangatlo tayo. Oh, ha? Oh, para may struggle tayo. Sige, tanggal ulit, tanggal. Sige. Baklasin ulit natin dahil alam naman na natin kung paano ikakabit yan. Ayan. Siguro doon na lang muna sa ilalim. Ayan. Okay. Ang ano lang dito kasi, yung spacing niya is napakalapit. Ayan. Pangalawa. Sa pangatlo. Ayan. Sige, kaya mo yan. Yan. Siguro, ako, nilagyan ko lang siya ng itagi-isang spacing, no? Yung butas. Siguro kasya na yan dyan. Tapos na, punta natin sa may kusina. Kunin natin ang kawali at kaserola. Try natin. Siyempre, buo na kailangan i-try, di ba? Yan. Whoop! Ayun, di kasya yung takip. Yan, kailangan sa taas. Saktong-sakto. Op, di pa rin kasya. Tanggalin yung takip. Ayan. Parang mamali. Lagyan natin yung takip. Pingin sa ibang layer. Sige, sige, dyan na lang. Ayan. Dyan siya kasya. Dun kasi sa ilalim, kasya pa walang takip. Okay.